So, what's up mga keepers? Yan. Magandang hapon. Ayun, pakita natin yung mga sa aquarium natin kung ilan ba yung fry ng PKBM natin, kung gaano kadami yung fry. Yan, dito muna tayo mag-umpisa sa aquarium natin yan, oh. Yan yung mga fry natin. Medyo malaki na. Hindi na nga nakikita dito kasi medyo green water na. Yan. Then, dito wala to, bagong linis natin. Then dito, meron pa. Yan, oh. Kita nyo naman kung gaano kadami. Nandun pa sa likod, oh. Nasa green water pa. Yan. Daming fry natin ng PKBM dito. Wala na ditong laman. Kaya doon naman tayo sa loob. Papasok naman tayo. Ito naman yung mga naunang batch natin na PKBM. Nandito na nakalagay. Nandiyan, oh. Hindi na makita. Pero yan, nasa 70 plus nandito nakalagay. Then ito na yung isa natin ng batch na 2 weeks old na PKBM yan, oh. Then buntis na naman yung red eye natin. Then yung golden zebra. Sana mag-drop na tong golden zebra kasi tagal na natin hinihintay. Pinahula na natin yan pero yan, wala pa rin. Puro tae lang ata yung laman nito. Kakainis. Then ito din yung akre natin, oh. Yun, oh, akre. Pulang-pula. PKBM, meron ng PKBM. AGBT, yan. Then ito, dark choco. Siyempre may dark choco tayo dito. Yan, oh, dark choco. Yan, dark choco natin. Ito yung mga fry. Ito pa, may mga fry pa tayo dito ng PKBM. Dami niyan. Lalo dito, mas madami dito sa gitna. Yan, oh, medyo green water na nga. Yan. Kita nyo ba yan? Yan. Ito mga breeder ng PKBM. Paggabi na kasi kaya na sibaba na yung mga isda natin sa ilalim. Kaya hindi na makita. Dito mga PKBM red eye yan. Mga PKBM pa natin dito. May mga tuxedo pa tayo. Medyo malaki na yung tuxedo natin, ah. Mga ribbon. Yan, PKBM pa dyan. Dito, tuxedo dito and PKBM. Ito, yung PKBM pa dito. Ang laman dito ng PKBM is 80 plus na PKBM. Andyan yung laman. 80 plus. Then dito, tuxedo, PKBM, and akre. Nababasa yung ilaw natin, ah. Kaya, pat natin. Ito na yung 75 piece natin na PKBM pa. Ito, PKBM pa to. Ayan, oh. Kita nyo ba? Ito wala pa tong laman. Then ito yung mga full gold na fry yan. Then, Excuse me. Ito yung mga PKBM red eye natin na jumbo size. Sold out na yung isang tray nito. Kukunin nung taga Oas ng Albay. Oas Albay, kukunin. Papapiliin na siya kapag nag-walk in siya. Isang tray yung order niya sa atin dito for serving to. Then ito, flat sakura. Available pa yung flat sakura natin. Mga gusto dyan na mag-avail, PM na kayo. Then itong marble natin yan, oh. Isang tray ng marble. Ito yung female, then ito yung male. Yan. Kaya yung mga gusto dyan mag-avail, PM na lang kayo mga bossing. Yan, baka December makapag-release na tayo madaming PKBM. Kaya abang na lang kayo mga keepers ng mga solid na PKBM natin. Mga full mass. Ito pa lang oh, weeks pa lang pero makita mo na ng mga full mass na yan oh, mga puting-puti. Diba? Ganyan katawan nila is tataba pa yan, mag short body pa yan. Hintayin lang natin, wag mo natin i-judge kasi weeks pa lang yan, hindi pa yan month. Kapag umabot yan ng 1.5 months is hindi pa nag-short, dyan na tayo magkakaling. Yan oh. Dito pa. Ito yung isang trio natin. Kaya ayan. Ito lang yung laman ng ating backyard ngayon. Puro PKBM. <laughs> Puro PKBM yung laman ng isdaan natin ngayon. Sana mapalaki natin maayos yung mga PKBM. May nag-hatch tayo ng BBS oh. Ganito ba yung kulay ng BBS nyo? <laughs> Itong gamit natin ngayon, ito binigay ni Kois Ryan na deep blue. Yan, deep blue. Ganito ba yung kulay ng deep blue? Kasi ngayon lang tayo nagagamit ng deep blue eh. Pangmamahali na BBS. Yan, deep blue. Kaya, yan ang mga isdaan natin dito. Halos PKBM. Katapos lang natin mag water change, kaya baha dyan oh. Nababaha kapag nag water change tayo. Dagdag na rin tayo ng tubig para ma-maintain natin yung water quality ng ating mga isda. Kasi baka magkasakit, magka-ammonia spike, mahirap na. Yan. Sobrang ulan na naman sa amin dito, kaya yan, sabagsak muna. Kamal man.